Maligayang araw at nagbabalik ngayon ang inyong pinakamagaling na electrician na natitira dito sa Pinas. Walang iba, si Dodong. Dahil ako ang pinakamagaling na electrician, ako yung tinawagan ni boss at magkakabit daw ako ng outlet para sa emergency light at napansin ko sa utility na nag-install nito, malalim at dinugtungan niya ng wire na pinaikot niya para umabot yung screw. Pero yung kabila, hindi niya nilagyan, malalim na lang. Kasi meron siyang screw mahaba, black screw. At gagawin ko na nga ito. Tatap na natin. May dalawang wire lang yung kinabit ko dyan kasi emergency light lang naman yung wala na grounding. At pwede mo lang yan isiksik doon sa may butas ng outlet sa ito. Dito na yung splice kasi mababa lang naman ang load ng emergency light. Yan. Nasalpak ko na. Tsaka napakahaba ng screw niyan guys. Mga tres ata yan. Yung screw. Yan. Yan. O, diba? O. Yung kabila maiksi lang kasi nilagyan nila ng dugtong. Yung kabila na ayan, maiksi lang. Nilagyan nila ng wire. Effective din naman pala. Mamihigpit din siya. Ay, nakapas na, napakasimple lang install basic na basic kahit kayo, kayang-kaya niyo install yan. Dahil ako pinakamagaling na electrician, binigyan pa ako ng personal na assistant, dalawa, no? Malupit na lang si boss. Sabi niya, bigyan kita ng dalawang assistant para hindi ka mapagod. Yan, sana all. Yeah. Iniisip talaga ng boss ko ang kapakanan ko para hindi ako mapagod, kaya binigyan ako ng dalawang assistant. O, mag-abroad pa ba kayo? Eh, dito sa Pinas, hindi ka na mapapagod. Maliit pa sahod. Ay, joke lang. Yun lang, at hanggang dito lang yung video. Ay, salamat. Bye-bye.